Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Ha? Kumusta na po kayo dyan? Tinanggap niyo ba ang aking challenge na magkaroon kayo ng tagumpay sa bawat araw o magkaroon ng mga accomplishment sa bawat araw? Ha? Tinanggap niyo na ba yung challenge na gawing kapaki-pakinabang yung mga bagay na walang pakinabang? Ayun, eto ako ngayon sa pang 20 araw ng aking challenge at grabe kung babalikan ko parang hindi ko na kayang <laughs> balikan yung ginawa ko dito. At ayun, eto, samahan niyo uli ako sa aking pang 20 araw na ng aking ginagawa rito at nakita niyo yung aking ginawa kahapon. Itutuloy ko dahil hindi natapos. Ngayon, pagsasamahin ko na yung mga lupa na yan at lilinisin ko, tatanggalin ko, kukutuhan ko yan, tatanggalin ko pa yung mga plastic-plastic na naiwan at mga kung ano-anong mga bagay na dapat nakakapagpa polusyon sa lupa. At itong mga plastic na to isasako ko na at yung mga damo ay isasama ko na sa compost area. Ayun po, at ayun, samahan niyo ako sa araw na ito. At sana'y maging productive ang araw na to at marami ako magawa. So I need strength. So ayun, samahan niyo po ako. Bye! Samahan niyo po ako. Let's go work! Ayan, simulan na natin. At dahil wala pa namang araw, hindi muna ako magja-jacket. Kasi napakainit pag naka-jacket. Ayan. Pero napakadaling pawisan pag naka-jacket. Kaya mamaya sigurado tagaktak na naman ang pawis ko nito. Okay, let's go. Okay, samahan niyo ako.
Ayan, nakita nyo. Wala na, napagsama ko na yung lupa. Ayan. Natanggal ko na rin lahat yung mga plastic. Ayun na. So, ayan. Ngayon, anong gagawin ko? Tuloy-tuloy ako magtatrabaho at itong mga nabunot ko na damo ay gagawin kong compost. At ito ilalagay ko sa isang lugar para siya ay mabulok at maging organic fertilizer. Ayan. So, dito sa area na to, dito sa kantong-kanto na to, dito ko itatambak yung mga nabunot kong damo. Ayan. Okay, let's go! Okay na, natapos ko na at nailagay ko lahat dito yung mga damo. Ayan. So, hihintayin lang na natin na mabulok yan. At yan ay pwede ng organic fertilizer. O kaya yan mismo, pwede ng taniman. Okay? So, ano pa ang susunod? Pero sandali, at ako'y medyo nagugutom na. Kakain muna ako ng aking lunch. Kaya, magre-rest muna ako. <laughs> Okay. Ayun, nakapagpahinga ng konti after ng lunch. At ngayon, eto, mabuti na lang. At hindi masyadong tirik na tirik ang araw. Ayun, hindi na ako kailangan mag-jacket. At ngayon, itutuloy ko na ang aking gagawin. So, ayan, malinis na yung lupa na yan. Pero lilinisin ko pa yan. Ngayon, ito mga basura, isasako ko na. At itong mga kahoy-kahoy na to. So, tatapusin ko na to ngayong araw na to dahil pag natapos ko to, okay na halos lahat na natapos ko na yung pag-aayos dito sa lugar. So, planting naman ang mga susunod ko na after nito. Papagandahin na natin yung susunod. Ayan, let's go! Isasako ko na ngayon ang mga plastic na to. Diba? Hindi matigil-tigil yung plastic, pero last na to. Napakarami kong natutunan nung tinanggap ko tong challenge na to.
Hey, hey, hey! Ayan na. Woo, natapos ko rin yung aking pang 20 araw. At tingnan niyo yung accomplishment ko, di ba? Oh, malinis na malinis na tong area na to. Ayan. So, na-recover ko yung lupa. At ano pa, na-arrange ko na rin yung mga, natanggal ko rin yung mga basura. At itong area na to, ayan, clear na din. Dati napakagulo, daming yero na nagkalat. Ayan, okay na. So, ito yung pang 20 araw. At alam nyo, ito yung katapusan din ng aking pag-arrange ng lahat ng silya at lahat na recover ko na yung mga lupa, na-arrange ko na rin lahat yung mga kahoy at lahat ng mga damo ay natanggal ko. Lahat ng parte na may damo natanggal ko na. At kaya natapos ko in 20 days yung lahat ng pag-aayos. Kaya ngayon, sa mga susunod na araw, ang haharapin ko naman ay ang pagtatanim. At kailangan kong ikondisyon ang ating mga lupa na na-recover. Dahil syempre baka yan ay may mga hindi magandang mikrobyo na makakasira sa mga itatanim ko. Kaya ayun, yan ay i-sterilize ko. At tatanggalin ko pa yung lahat ng mga dumi-dumi, mga maliliit na plastic. Ayan, pero ayan, ang dami-dami kong na-recover na lupa. At ngayon, kailangan ko ng mga container, ng mga timba, mga balde. Dahil ito ipapaligiran ko itong area na to. At kaya kung sino po ang may gininto ang puso dyan, gusto mag-donate ng mga balde para paglagyan ko ng mga lupa, ayun, kontakin nyo lang po ako. Ayun, maraming salamat po. At wow, I'm happy, masayang masaya ako. Alam nyo kung bakit. Sobrang pagod ng 20 days na yun. Pero <clears throat> sulit. At wow, ang kala ko hindi ko kakayanin, pero I made it. <laughs> Ayun. So, I'm very happy. Ang dami kong natutunan sa 20 araw na yun. Ang dami-dami kong natutunan lahat. Pati pagmamahal sa kalikasan. Everything. Pagtsatsaga. So, kaya sulit po. Ang dami-dami kong natutunan na pwede kong i-share sa inyo. Kaya maraming salamat po na sinamahan nyo ako. At patuloy nyo po akong samahan sa mga susunod dahil ito ay pagmagandang maganda na. Ayan, ipapakita ko uli sa inyo. Sunod na yung pagtatanim na, focus na tayo doon. Ay, maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong suporta at ayun, lagi tayong magtiwala sa Panginoon at maging matatag dahil hindi niya tayo papabayaan. Ayun po, maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!